Isang beses kada linggo kung mag-grocery si Marisa. Sa dami ng kanyang mga pinamili, madalas inaabot siya ng higit sa isang oras sa pila makasakay lang sa taxi. Pero nang minsan itong pumara, tinanggihan siyang isakay ng isang taxi.
Madalas, iiwasan ka talaga nila. Lalo kapag bulky. Siyempre, di ba, nakaka-offend? Pero minsan kasi talaga, naintindihan mo naman din sila.
Si Jonathan naman, tinatanggihan ng ilang taxi nang malaman kung saan ang destinasyon nito.
Kakain sila, ganon. May service sila. Sa akin, okay lang naman. Oo.
Kasi po,
Kwan naman eh. May rason naman sila.
Ang mga karanasan ni Marisa at Jonathan, posible raw na paglabag sa Joint Memorandum Order Number 2014-01 ng Land Transportation Office. Partikular itong tinatawag na refusal to render service to the public or convey passenger to the destination.
Usually po kasi yung mga to sa taxi, no? Unang simple lang po yan. Pag ayaw mo pong isakay at meron kang gagawin, huwag mong tigilan. Hindi po ba? The act na tinigilan mo po yung isang pumaparang pasahero, you're already offering your service.
Hati naman ang opinyon dito ng isang taxi driver.
Depende po yun, sir, sa ano eh, sa mga driver din. Oo. Pero mostly naman na hindi naman namimili.
Meron po tayong reglamento din na kunyari hindi ka pumapasada ngayon, ilalagyan mo po ng placard sa may windshield na hindi ka po pumapasada. Also, pag yung sa top light din po.
Ang sinumang mapapatunayang lumabag sa nasabing Joint Administrative Order ay maaaring patawan ng multang hindi bababa sa 5,000 piso hanggang 15,000 piso at kanselasyon ng kanilang Certificate of Public Conveyance. Ayon sa ahensya, mayroon silang mga nakikitang reklamo sa social media pero wala ni isa sa mga ito ang nag-report sa kanilang tanggapan. Patuloy pa rin ang kanilang paghikayat sa mga mananakay na i-report ito sa kanilang tanggapan para maaksyonan. Jose Robert Vitor para sa Luzon Headlines.